Yung adlaw mga cute, cutie boy and cutie girl. Naa na punta karon aning dapita, ang nasaag na punta aning dapita uy. Atong gi-check up ang atong basakan. Karon medyo hapit-hapit na gid siya mamunga. Ah, dako-dako po ni basakana ni, tuwara atong trabahante oh. Trabahante na to na mga cute, araw. Nay dalang karabaw na, gadaro na si kuya. Kay para naa na po'y tamnan usab. Tura ang balay na mo mga cute oh, wa pa nahuman. Wa pa nahuman ng balaya na mga cute kay sige magbaha diri gud. Mahuman ni siya. Karanting init na. Ngani ka lapad na atong basakan diri mga cute. Pinagpala pud ta ba? <laughs> Angay. Ah. Mo ni mga cute oh, harbisono na ko mga cute. Mo ni ako harbisono na basakan mga cute. Nindot kay view diri mga cute. Tanawan yung langit mga cute oh. Oh, mo ni swerte kanin dapita sa basakan ba. Oh, bye bye mga.